Ito?
Go lang. Marimar lang. <laughs> Marian Rivera dapat pala ano mo. Or Magdalena.
Si Lena?
Oo.
Ah! Aray ko!
Ay, ganda. Ayaw mag-script eh.
Ay.
Ay, hindi. <laughs>
Ay. Sige na, sorry, hindi ako makapag-script.
Asan yung introduction?
Good evening, ladies, gentlemen, and in between. Here is Otis Tanner from flag capital of the Philippines, Imus, Cavite. And I do believe that a man and a woman is God's create. And I believe it's God's created. By the way, my name is Queen Lorraine Alcantar Sarinas. But tonight, please do allow me to stand up your the one and only, ang babaeng nagsasabi, "Hello Philippines, hello world." Ang babaeng kung minsan nagpatibok sa pikang puso ni Mister Sam Milby sa may Big Love. Ang babaeng kilalang kilalang bilang kapitbahay ni Kuya at nagpatibok sa pik at nagpatibok sa pikang puso ng isang direktor, Direktor Soriano. Sabay-sabay po nating bigkasin at palakpakan ang pangalan ni Binibini Toni Gonzaga. Naniniwala po ako sa kasabihang kung may putok ka, huwag mong ikahiya. Bakit? Pinagpawisan mo yan. Ay lamang po, maraming salamat.
Gusto ko yun.
Mga mahal ko pong manonood, ang gagawin kong talento po ngayon ay inahandog ko sa mga taong pumupunta po sa ating bansa.